Hola from Argentina. Sa inyo mga campers ng ating uh, S J B Parish, inaanyayahan ko kayo na ibigay ang inyong the best, ang inyong mga buong atensyon sa lahat ng mga aktibidades at mga formation talk na inyong maririnig sa camping na ito. Uh, tinitiyak ko sa inyo na lahat ng inyong matututunan, maririnig at may eksperyensya ay makakatulong sa inyo sa paglilingkod ng mahusay at maigting sa Diyos, sa inyong kapwa kabataan. Kaya sa inyong camping, good luck. Ipagdarasal ko kayo at sana mas marami pang ang mga servant leaders ang ma-form sa inyong hanay sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Sa mga animators at sa mga leaders, good luck sa inyo. Give your best. Make this a very uh, memorable experience and learning experience as well. Good luck sa inyo lahat. God bless. Mabuhay and adios.